Gaano na nga ba kalala ang banta ng tuluyang pagkasira ng mga antigong arkitekturang pamana ng ating mga ninuno? Ano ang mga dahilan sa unti-unting pagkalimot ng mga katutubo sa pagsasaka at pangangalaga ng mga hagdang-hagdang palayan? Bakit nga ba hindi kabilang sa UNESCO World Heritage Site ang Banaue Rice Terraces sa kabila ng imahe nitong pinapakita sa ating salaping pambansa? At gaano nga ba kamalikhain, katalino at kahanga-hanga ang mga sinaunang Ifugao sa pagbuo ng mga irigasyong sistema 2,000 taon na ang nakalilipas, gamit lamang ang lakas, talino at likas na karunungan ng kanilang lahi? Samahan kami sa isang paglalakbay sa kasaysayan upang tuklasin ang mga pambihira at natatanging pamana ng ating mga ninuno at alamin ang mga kwentong patuloy na nagbibigay buhay sa ating kultura. Isang pangkaraniwang tanawin tuwing umaga para sa mga lokal na residente ng Banaue. Kabaliktarang sitwasyon sa ating mga taga-Maynila. Biyaya kung maituturing ang ganito kapayapang umaga, lalo na't kung ikaw ay nasa siksikang syudad na abala at puno ng ingay. 1,200 pesos na upa para sa 24 oras na accommodation. Meron din itong maluwag na parking space para sa motorsiklo at four-wheel vehicle. Mabait ang mag-asawang caretaker ng hotel at maasikaso sa bawat pangangailangan mo. Ito ang Terraceville Inn na may 2 minutong layo lang mula sa sentro poblasyon ng Banaue. Pwedeng-pwede itong lakarin magmula tourism office na nasa downtown area ng Banaue. Halos di nga kami gumastos dahil inalok na kami ng libreng almusal ni Teacher Vizcaya, asawa ng isa sa caretaker ng hotel. Pagkatapos ng masarap na libreng almusal, naggayak na kami para umpisa ng unang araw ng pagsasaliksik dito sa Banaue.
Hello.
Batad Rice Terraces.
Bago magtungo papuntang Batad, una muna naming sasadyay ng hilaga o itaas na bahagi ng lugar para personal na makita ang itsura ng rice terraces dito.
Let's go to viewpoint.
10 minuto lang naman ang layo nito mula sa hotel na tinuluyan namin.
Pagkarating namin dito sa viewpoint, agad naming nasilayan ang isang pambihirang tanawin. Mula rito, makikita kung paanong ang lugar na ito ay naging obra ng kalikasan mula sa sipag at sakripisyo ng ating mga katutubo at mga ninuno. This ancient architecture sets the Cordillera people apart, an enduring testament to their wisdom and dedication. Ito ang Banaue Rice Terraces, refers to the cluster close to Banaue Poblacion na makikita mula dito sa Dayanara Viewpoint. Ito ay hindi kasama sa UNESCO World Heritage List, salungat sa pinapakitang imahe nito mula sa ating 20 peso banknote money, sa kadahilanan ng maraming presensya ng mga modernong istruktura na naitayo sa paligid nito, which affect its score in the integrity criterion of UNESCO. Gayunpaman, nariyan pa rin ang Batad, Bangaan, Hungduan, Mayoyao Central at Nagacadan Rice Terraces ng Philippine Cordilleras na opisyal na kinikilala ng UNESCO World Heritage since 1995. Ang Banaue Rice Terraces ay diniklara ng ating gobyerno bilang Natural Cultural Treasure under Ifugao Rice Terraces noong 1973. Ramdam pa din dito ang buhay na kultura sa kabila ng modernong kasalukuyan. Isang mainit at masayang pagtanggap mula sa mga lokal na katutubo ng Banaue. Ganyan ko mailalarawan ang unang karanasan sa pagtungtong dito sa lupain ng mga Ifugao people. When you visit Ifugao, you don't just see the beauty of the terraces. You feel the warmth of the people, their smiles, their stories, and its pure hospitality. Visitors are treated like family.
Punta na kami ng Batad.
Saktong katanghaliang tapat na nang makababa kami ng poblasyon area. Dito ay nagpasya kaming mananghalian at magpahinga muna bago rumekta ng Batad na may tinatayang 30 minutong layo mula dito sa poblasyon.
Time check is 1:37. Grabe yung landslide. My God.
Ganda sa malapitan, boy, oh.
Ang ganda pala dito, grabe.
Galing. Galing talaga ng gumawa niyan.
Ang ganda.
Eto na yan, oh.
Ang ganda. Tsaka ang lamig dito.
Gogi, dadaan tayo dun, boy.
Sasarado naman nila yun pag delikado. Umuusok-usok pa doon, baka may malaglag na ano dito.
Mm.
Grabe guys. Ang aesthetic dun no.
Mm.
Yung area na yun.
Ay.
Oh my God. Ganda. Wow. Dito na yata yun. Parang yung half tunnel dun sa Halsema Highway, yung itsura nitong ano.
Oo.
Ayan oh. Ang ganda no. May mga halaman pa oh. Ang ganda niya. Sarap naman tumambay dito no.
Oo.
<laughs> Tapos puro halaman pa yung paligid mo no.
Ang cute.
Ang gaganda ng makikita mo. Parang sarap magkape dun pag umaga no.
Oo. Tapos mababa pa yung ulap.
Hmm. Wow!
Ganda.
Wow! Wow!
Sheesh.
Grabe. Ang taas. Ganda. Ayan na. Matarik tong akyatan na to guys. Approaching na kami sa ano, Batad. Liblib na no.
Oo. Gagi, kaya hindi tayo pwede pala dito magpagabi.
Yan, may mga nalalaglag pang bato.
Aray. May nagkaingin din dito.
Oo.
Ito na yata yung jump off, guys. Ay, hindi pa pala. Ay, may pababa pa. Okay, view deck pa lang pala yun. Grabe, ang daming ano, side nung kalsada na ano.
Hala, ang steep boy, may gas ka pa ba?
Oh, easy lang.
Ang steep.
Yung sedan nga nakaakyat eh. Kita mo?
Mm.
Kanina.
Mm.
Steep ng kalsada dito, guys. Ang steep ng downhill, puro landslide pa, oh my G. Haba nito mamaya pag ano. Pero ang ganda. Hindi ko na mapatay yung GoPro. <laughs> Wow.
Pababa pa.
Wow.
Uy, ang taas.
May landslide oh.
Mm.
Gagi girl, tayo na lang yung tao dito, girl. Baka naliligaw na tayo.
<laughs> Hindi naman yan.
Saan na ba tayo? Baka lumagpas na tayo.
Ano lang kasi 'tong Batad, parang hindi katulad dun sa mga main road na ano, hindi, I mean, nalilinis.
Oo, steep na naman.
Ngayon may mga nakaano, oh.
Saan? Community? Wala nga nakatira eh.
Ah, baka ano lang siya, stock room. Lagayan ng mga gatong. Wala. Meron siguro isa.
Ito, may mga bahay-bahay. Pero walang tao.
Mm. Baka pinupuntahan lang nila yan pagka pupunta sila ng bundok. Marami dito stray chicken.
Ito nga tricycle eh oh. Nakahon dun eh.
Mm.
Honda. Wow.
Nabibingi na ako.
Ah, ito na yata. Ang dami na sasakyan eh. Eh, may jeep pa nga eh.
Stop zone.
Ito, Batad.
Ay.
2:30 na ng hapon nang marating namin ang jump-off area. Dito ay wala na kaming inaksayang oras pa at nag-umpisa na kami sa paglalakad sa downhill trail ng Batad pababa sa rice terraces. 4.5 kilometers ang tinatayang layo nito pababa sa terraces mula sa jump-off area.
Nanginginig yung tuhod ko. <laughs> Wala kasing strength training eh.
Ito ang Batad Rice Terraces na matatagpuan dito sa Banaue, parte ng Cordillera Administrative Region ng Northern Central Luzon. Isang pambihirang obrang pang-agrikultura ng mga ninunong katutubo ng Ifugao na tinatayang may 2,000 taong edad na mula sa kasalukuyan. Ito ay kilala sa buong mundo dahil sa malaamphiteatrong anyo nito. Ang tubig ng mga palayan ay mula sa ibabaw ng mga kabundukang nakapalibot dito. Ito ay resulta ng malikhaing pag-iisip sa sinaunang ihinyerong paraan, sa mano-mano at mabusising pag-arkitekto ng sistemang irigasyon ng tubig para sa mga tanim na palay. Isang pamana at buhay na simbolo ng sinaunang kultura, tradisyon, kaalaman at ritual na ipinasa ng mga ninuno sa mga nagdaan at kasalukuyang salinlahi. Isa sa mga banta na kinakaharap ng mga bantayog na hagdang palayan ng Philippine Cordilleras ay ang impluwensya ng Kristyanismo at modern media tulad ng telebisyon at internet. Unti-unting lumalayo ang mga kabataang Ifugao sa kanilang tradisyon habang nakikihalubilo sila sa ibang kultura at naghahanap ng mas magandang oportunidad sa kabuhayan. Nababawasan ang kanilang interes na pangalagaan ang mga sinaunang pamanang arkitektura na ito kasama ng kanilang mga tradisyon at kultura. Nakakalungkot na marami sa kanila na itinuturing na trabaho lamang ng mga hindi nakapag-aral ang pagsasaka dahil ito sa kawalan ng permanenteng solusyon at suporta mula sa gobyerno. Isang matagal ng problema na kung saan hindi nabibigyang prioridad ang kahalagahan ng agricultural sector sa ating bansa.
Dagdag pa riyan na noong 2001, naisama ang Ifugao Rice Terraces sa listahan ng mga World Heritage in Danger dahil sa banta ng pagkalbo ng kagubatan at pagbabago ng klima na maaaring makasira sa mga palayan. Pero sa kabilang banda naman ay noong 2012, UNESCO has removed the rice terraces from the list of sites in danger in recognition of the success of the Philippines in improving its conservation. Ang rice terraces ng Philippine Cordilleras ay paalala na ang kultura at kalikasan ay dapat pangalagaan, hindi kalimutan. Sa huling kabanata ng paglalakbay sa Cordillera, abangan ang aming pagtuklas ng mga nakatagong yaman ng Kiangan, Tinoc at Buguias, mga lugar na bihirang marating ng karamihan. Isang makapigil hiningang sorpresa ang bawat tanawing masasaksihan sa mga matatarik at pinakadelikadong kalsada papunta sa isa sa pinakamataas na elevated highway system sa buong Pilipinas. Isang muling panibagong kwento ng paglalakbay sa kasaysayan, kultura at likas na ganda ng ating bayan.